Okay guys, this is unomass here in MMB 7. Binabanatan ko na naman dito si Putik. Ang walang kadala-dalang si Putik at ang kanyang alagang si Proy na hindi ko kilala, nagpapapansin sa akin. Ayan po, nakita nyo busy ko. Ha? Halos 15 minutes na po ako dito sa BC, mga YouTube viewer. Ganyan po katanga yan si Pusik yung BC niya. Para po makita nyo, ayan po, tingnan nyo, dala-dalawa pa tinapak, ayan o. Ha? Hindi kasi ako kinaya kanina sa single BC, nagpasok pa, tinulungan pa ng kanyang alaga. Ayan po. Ayan ha. Ganyan kaengot yan si Putik yung BC niya ha. Pinapakita ko lang po sa inyo. Okay. Ang hilig pang mang-igi niyang taong niya. So, this is unomass. Ayan po, BC ko. Salamat po. Kitang-kita niyo naman sa BC ko ha. Bumabanat. <laughs> Ganyan siya kaengot. This is unomass signing out.